Hello mga idol, may bago na naman tayong alagaan. Huli na natin. Mm, huli. May bago na naman tayong alagaan mga idol kapag hindi umalis. Itim na itim oh, ang ganda. Saan kaya ito galing? Nandito pa yung kanya oh. Magandang araw sa inyo mga kalapatid. Ayan, meron na naman tayong naiispatan ditong kulay itim na kalapati. Nauuhaw siya, nakikita na meron nagwawasing dito ng ating sa aircon, no? Ito siya, bumaba siya dito at na nag-iikot-ikot. Mukhang gutom na naman mga idol. Ito, parang mabait siya. Mahuhuli na naman natin siguro ito mga idol. Try natin. Meron naman tayong panay bagong aalagaan pag hindi ito umalis dito sa atin mga idol. Ayan oh, itim na itim. Oh, lumipad. Hmm. Naku, naku, naku. No, huli natin agad mga idol oh. Ayan, ang ganda, ang itim. Yan mga idol oh. <laughs> Ang ganda, tingnan natin mga idol, ang ganda. Tingnan natin, ang ganda talaga niya. Nakakatuwa, kulay itim bago ang uh, dating dito sa atin mga idol. Dito yan sa offshore, dito na naman sa barko natin mga idol. Tingnan nyo mga idol. Ayan, ang ganda. Dito yan, sa may barko namin mga idol oh. Nagdapo na naman siya. Oh, ang ganda niya, laki mga idol oh. Itim na itim siya, purong itim. Nakita ko mga idol, may sing-sing pa siya, kaya interesado ako makita mga idol. Itim na itim oh. Babae. Itim na itim siya mga idol. Gutom na gutom. Oh. Titignan natin yung sing-sing. Ban, nandito pa yung pan mga idol. Nandito pa yung kanya oh. Ito mga idol oh. Nandito pa. Ito ang magandang nahuli ko ngayon mga idol. Nandito pa yung kanya mga idol. Kung nakikita nyo yun mga idol. Ah. Ganda. Ang ganda niya mga idol. <laughs> Nandito pa yung tag niya mga idol oh. Oh. May nakasulat pa dito oh. Yan oh. Tapos yung sticker niya mga idol. Ayan oh, nakikita ba nyo? K S A twenty twenty-three zero two seven three seven one. Yan, K S A mga idol. Itim na itim, parang uwak.
Itim na itim mga idol, parang uwak ko. Meron na naman tayong bagong aalagaan mga idol. Babae. Ah. Kadali na naman tayo ng parang uwak mga idol, oh. Itim na itim, purong itim talaga siya mga idol. Oh. Kadali na naman tayo. <laughs> Ayos, ganda. Ganda mga idol.
Nagpahula si Igme kung ano ang kanyang magiging anak.
Aleng Sabel, papahulaan ko sana kung lalaki o babae ang dinadala sa sinapupunan ng aking asawa.
Lalaki ang laman ng sinapupunan ng asawa mo, Igme. At nakikita ko na magkakaroon siya ng kakaibang kapangyarihan. Sa tuwing mananaginip ng masama ang batang iyon at ang pangalan na babanggitin niya paggising ay siguradong mamamatay kinabukasan.
Itinanim ito sa isip ni Igme at nanalangin na sana ay nagkamali ang manghuhula sa sinabi nito. Nagkatotoo na lalaki ang isinilang ni Maria at lumaki itong malusog at matalino. Nang isang araw ay nagulantang sila habang natutulog dahil sa sigaw ng bata.
Lolo! Lolo!
Sambit nito. Kinabukasan, sumakabilang buhay ang lolo ng bata. Dito naalala ni Igme ang hula. Subalit sabi niya ay baka nagkataon lamang ito dahil matanda na ang lolo ng bata. Makalipas ang isang buwan, nanaginip na naman ang bata at nagsisigaw ng At kinabukasan nga sumakabilang buhay ang lola ng bata.
Lola! Lola!
Dito na kinausap ni Igme si Maria at sinabi nito na may sumpa ang anak nila sa tuwing mananaginip ito at magigising, ang unang pangalan na babanggitin niya ay mamamatay ayon sa manghuhula. Sinabi niya na sarilihin lang nilang mag-asawa ang tungkol dito. Isang gabi, bigla na naman nanaginip si Juan at biglang sinabi na,
Tatay! Tatay!
Takot na takot si Igme at buong araw siyang hindi lumabas ng bahay at maingat sa lahat ng gawain para di magkatotoo ang hula. Dumaan ang maghapon at walang nangyari kay Igme kaya tuwang-tuwa ito. Nang biglang pumasok sa kwarto ang anak.
Tatay! Punta tayo sa kabilang bahay. Namatay daw po si Ninong.